Hello! Once again, welcome to my channel. Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon. Uh, saan sulok man ng mundo kayo ngayon, mabuhay po kayo. Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan at ligtas sa lahat ng uri ng kapahamakan at malayo sa lahat ng uri ng karamdaman. Guys, meron na po akong isi-share sa inyo na isa nating kapatid dito sa Maharlika Kingdom of God Lupahsug Empire. Bago po niya nakilala ang grupo na Mahal na Reyna, bago niya nakita sa mga live broadcast si Queen Helen Abdurajak, ay marami na po siyang nasilihan, nasalihan ng mga grupo, iba-ibang mga mukha. Pero isa lang din po, kumbaga, natuklasan niya dito na iba-ibang mukha, pero yung sa likod ng maskara, iisang tao lang yung nagpapatakbo. Gets nyo? Ah, gumagamit sila ng iba-ibang pangalan. Tapos, uh, di umano under ng S E C o Security Exchange Commission, eh hindi naman po ang uh, M C O G L S E, L S E ay hindi siya nasasakop ng government, kahit anong government agencies. Dahil mas mataas po siya, mas, mata mas mataas ang power and authority niya sa government at sa alinmang states. So, ah, nakakatuwa po itong tao na to kasi siya, ano, ah, ma, ma, hindi po siya mayaman, maralita lang po siya na katulad natin. Um, pero siya, sa kabila ng hindi siya nakapag-aral, hindi siya marunong sumulat, hindi siya marunong magbasa, meron siyang wisdom, binigyan siya ng Diyos. Kaya, kumbaga, hindi mo siya basta-basta maloloko. Meron siyang instinct na gano'n. Tapos, ano siya, uh, alam niyang, kumbaga, oo, naloko sila kasi malinis ang puso niya. At saka, sino ba naman hindi maniniwala may mga dokumento? Kaya lang, napagkumpara niya, no, marinig niya ang live broadcast ni Queen Helen, tapos pinapangalanan mismo yung mga politiko, pinapangalanan mismo yung mga grupo, na akala niya mga leader niya, eh yun yung tinutuligsa mismo ni Queen na binibira doon sa kanya mga live broadcast. Kaya doon siya nag-isip. Tapos, ah, marami sila, marami, um, maraming, ano, marami, maraming nabiktima yung grupo na to. Oh, isa na, papangalanan natin T B M, B B M I, pinapahuli ni Queen Helen yan. Mismo si B B M nga eh. Tapos, meron siya, meron sila mga dokumento, may mga hawak silang dokumento, pinapalad nila. Tapos, uh, pirmado, selyado. Ang tanong, bakit paiba-iba sila ng ano ng pangalan, mag-iiba sila ng pangalan? Tapos ang ang mas ang nakakaano dito, Ang nakakatawa, yung program ni Queen, yun mismo yung ginagamit nila, ginagaya, ganon, ginagaya, ginagamit nila against din kay Queen. So, eto, kaya ko na-share ito sa inyo mga kapatid. Kung sino man ang maka-, maaabot ng video na to, alamin niyo po kung sinong grupo ang sinasalihan nyo. Yes, may bayad po ang S I C. Bakit? Ba't nagpapabayad? Abaya, si Queen Helen po gumagastos sa lahat ng mga kanyang mga ginagawa. Alangan naman laway ang gamitin niya. Hindi siya tinulungan ng government na supposed to be ay kausap niya no- noon pa na tutulungan siya. Pero at the end, hindi siya sinuportahan. Instead, ay tinwist nila yung mga dokumento na binigay ni Queen doon sa Malacanang matapos nilang marebisa, malaman kung ano yung mga resa-resa, tinwist nila, kumbaga pabor, in favor sa government na nakaupo. Na itsapwera ngayon si Queen. O, ang gagawin ni Queen, edi ilala, itutuloy niya ang laban, hiningi niya ang suporta ng mga tao. Kaya siya, hindi tumitigil, live now, live broadcast siya ng live broadcast hanggang sa marami na yung naka, naka, naabot ng kanyang panawagan na meron tayong sistema na hindi alam ng mga tao na merong mas mataas na, na judge sa Supreme Court, sa mas, may mas mataas na authority sa presidente, kung sino man yung presidente yung nakaupo. Hindi kasi alam ng mga tao yan. Ngayon, dahil komo sa uh, everyday noon ang live ni Queen, marami na nakaalam. At ngayon nga, dito nga itong kapatid natin na to, na taga Santa Rosa, nalaman niya na, kumbaga, nalaman niya na itong grupo na sinalihan niya ay mga fake, hindi tunay. Kasi matapos makuha na ng pera, pinangakuan ng mga certificate, ala na. Kumbaga nung mabuking, kasi nag-live, nag-live si Queen eh, tapos pinangalanan yun, eh yung boss, yung, yun na, yung boss doon sa group na sinalihan nito, mismo binanata ni Queen. So doon siya nag-isip, sino yung totoo? No? Ngayon, uh, gumawa siya ng way. Eto, dahil natuklasan nga niya, nag, uh, kumbaga nagkaroon siya ng, uh, ng paraan para makadugtong kay Queen Helen Abdurajak. Siyempre, may gagamitin mga tao katulad ko. Kung gusto nyong, ano, pwede nyo akong kontakin. At marami na nga, marami na po tayong sinalo kasi nung nag, nag, nagkaroon ng problema sa Bulacan, nakala ko din kasi, eh, kaisa yan. Maganda naman nung una eh. Tapos nung bandang huli, nung hinahanap na ni Queen Helen yung mga listahan ng mga tao, yung master list, hindi binigay ng Bulacan. Instead, ewan ko kung yun nila binigay, yun talaga malaking usapin. Uh, hindi nila binigay kasi nat, na, na, nalaman ni Queen na yung mga I D na pinagagawa ng Bulacan ay hindi quality. Walang, walang quality. Okay? Hindi siya, hindi siya kaaya-aya. Hindi siya presentable. Kasi ang gusto ni Queen, Siyempre, royal, royal ka eh, Maharlika, tapos yung I D mo mukhang ano. Siyempre, ilalagay natin sa ayos yung mga sarili-sarili natin, di ba? Appropriate dapat ang ating itsura dun sa I D. Hindi nagustuhan ni, ni Queen yung mga I D. So, pinaku-, pinakuha niya yung master list. Hindi pinadala ng Bulacan. Bakit? Kasi mabubuking sila na hindi nila, na sila-sila lang yung gumawa. Tapos yung pera na kinuha nila sa mga tao, sa mga sarili nilang GCash, nagkaroon sila ng sarili nilang accounting, accountant, at treasurer, tapos yung pera hindi nakarating kay Queen. Na supposed to be kay Queen mapupunta para suporta sa mga financial needs, para sa pag-process ng mga kailangan, para mapabilis yung, uh, proseso, para mapabilis yung trabaho. At ito pa ang masakit, si Miss, si Queen mismo ang kinalaban nila, sinabi nila scammer, samantalang sila yung nanghihingi ng pera at hindi nila binigay kay Queen yung pera. Kasi kung nagbigay ka ng pera, okay, at kay Queen niya napunta, may resibo ka, hindi ka na-scam. Dahil lahat ng pumapasok na pera kay Queen, kung para saan yan, kung kanino galing, nakalista po. May listahan po yan. Transparent, kumbaga. Kaso, hindi nila ibinigay. Tapos yun nga, ang nangyari, nagkaroon na, na, nagkaroon ng problema. Tapos ito nga, yung taga, taga Santa Rosa na to, lagi siyang nag, ano, na, lagi siyang nagla-live tungkol do sa, sa programa ni Queen. Marami kasi siyang mga hawak na tao. Kasi to kahit na siya eh, no read, no write, kaya naman niyang mag-live, magsalita sa, sa Facebook, kaya niyang magpaliwanag. Tapos, um, yun, siya nga po yung witness na itong mga tao na to, kung sino-sino yung mga nakapaloob dun sa mga grupo na patuloy na nanloloko sa mga tao. Pero, ibi-, ipinupukol nila kay Queen yung sala, yung kasalanan. So, tingnan po ninyo, i, uh, ipo, ipapanood ko sa inyo yung konti lang na, na live nitong ating kapatid na to. Abang, uh, pa, pwede nyo po siyang panoorin. Pwede nyo siyang panoorin sa kanyang F B page. Okay? Uh, F B account. Uh, bibi-, lalagay ko po sa description yung kanyang link ng F B, ng Facebook. Okay? Eto, uh, is, uh, huling nga sabihin ko bago ako magtapos, alamin nyo kung sino grupo ang sinasalihan ninyo. Wala nang power and authority ang government. Okay? Si B B M kailangan nang bumaba. Dahil tapos na ang loan agreement na kung saan ang bank, ang World Bank na dati nagpapautang sa government para gamitin sa mga infrastructure at kung ano-ano pa na kinukurap nila ng lahat ng politiko, kaya ayaw nilang bumaba sa posisyon dahil yan nga ang kanilang pakinabang. Hindi na po nagbibigay ang World Bank ng pera. Kaya saan sila kumukuha ng pera?
Yan ang sasagutin nila siyempre sa reyna, hindi sa, hindi sa atin, sa reyna siyempre. Alam naman, kasi tayo pipitsugin lang tayo, laman tayo power and authority, kaya nga tayo kumbaga eh, na, na, na napapasunod nila sa gusto nila kasi ordinaryong tao lang tayo. Pero ngayon, hindi na kasi mayroon tayong reyna na magtatanggol sa atin at protektado tayo ng Queen of Southeast Asia, Queen Helen Abdurajak. So, darating ang panahon, magkakaroon ng recession, yung uh, banking system, magsha-shutdown ng mga bangko. Alamin ninyo kung ano nangyayari sa ibang bansa. Global, uh, global po ito. Uh, sinasabi na lang, kumbaga, sinasabi namin sa inyo, maniwala kayo o hindi, nasa sa inyo na yan. Uh, at least, ano man yung mangyari, alam na ninyo, okay? Siguro naman, napapansin ko, ano, marami na, marami ng viewers, no? Marami na, kumbaga, mayroon pang nag-share. So, ito po ay ating, uh, kumbaga, ay kampanya para maraming mas makaalam, maka, makarating sa, sa kabat, kab, kabatiran ng ating mga kababayan para at least aware sila kung ano yung nangyayari. Kasi hindi ito mini-media. Ayaw na po, ayaw po ni Queen gumamit ng media. Kasi nga, bayaran. Okay? Uh, may Facebook naman, may, may mga iba-ibang klaseng platforms naman tayo na pwedeng gamitin. Kasi nga, itong media na to, kumbaga, may kontrata na sila sa mga boss nila. Kaya, hindi, hindi na nagtitiwala si Queen sa mga media na to. Kaya ito, itong ginagawa po namin, kami-kami ang nag, nag, nagba-vlog, nagla-live para at least ma malaman po ninyo. Okay? So, ito po, paking, pakinggan po natin ang ating kapatid sa kanyang mga ididetalye sa inyo. Uh, uh, sundan nyo na lang po siya uh, sa kanyang Facebook account. Ilalagay ko po sa description ang link. Bye-bye! Thank you!
Hi po, mahal na Panginoon Diyos, hi po. Ako po muli ay bumalik sa sa paglalay para po mayroon lang po akong gustong iparating sa sa aking mga kasama, sa aking pong sa aking pong pagpunta po sa kabutihan. Nais ko po sila na makasama kahit kahit halimbawa po ay darating ang panahon na pipiliin po tayo pumunta sa kabutihan. Ano po mga kapatid, ako po ay nag-live, meron lang po akong nais na maipabatid po sa lahat ng ating mga kapatid. Ah, bali po mga kapatid, kaya po ako nag-live. Unang-una, magpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos na naglikha po ng buhay po natin. At ako po ay kanyang tinutulungan anuman po ang nangyayari sa ngayon. Kasi po sa totoo lang po, Nakakita na po ako ng mga taong walang puso para sa tao. Walang puso sa Panginoon. Walang puso sa kapwa. Lahat po ng bagay dito sa lupa, wala po silang kagaya ng kagaya natin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ah, ako po ay nag-live para po maiparating ko po sa sambayanang Pilipino o Maharlika o ano po yung inyong mga nation, ano po yung mga ano po yung mga paniniwala nyo, ano po. Meron lang po akong gustong malaman po sa inyo ang katotohanan kasi kailangan nyo po malaman to at marami pong nabibiktima at pumupunta po sila sa mga iba-ibang lugar. At hindi lang po yon mga kapatid. Ah, ang dami po nito mga kapatid. Sila pa rin po yung mga nasa likod ng mga pang-i-scam. Ano po? Ito po yon. Nais ko pong maipakita po sa inyo. Ayan po. Ayan. Ito po ay nung kami po ay wala pa sa sa Maharlika at hinahanap pa lang po namin kasi nalaman po namin na talagang meron po totoong reyna at hari sa ating Pilipinas. So, akala nga, akala po namin ay yan na yung nakita namin na may hari at may reyna sa totoo lang. Pero mali pala ang amin na discovery. Ito po. Kaya ko po ipapakita po sa inyo. Ito po yung mga kanag, uh, kasi ano din po dito, yung mga P I C C, uh, yung tinatawag pong mahal, ano, ang tawag po ay B B M I, pati po yung mga, yung pong mga ano, mga tinatawag po natin na yung P I C C po ay meron din po yung mga I D. So, sa dami ko pong mga dokumento, kailangan po magpa-xerox pa ako. So, ito na muna. Marami po ito. Pati po, ah, napagkadami nito mga kapatid. Ano po, meron po tayong Bisaya, Bicol, Santa Rosa. Ang dami po nito mga kapatid. Napagkaraming pera. Sa totoo lang. Ang dami pong pera na naubos dito. At lahat po ng mga certificate, nakikita nyo po ito. Ito po mga kapatid. Ito po, lahat po ito paid. Lahat po na andoon sa aking, uh, sa akin pong nakatabi doon, lahat po yung paid. Bakit po? Kailangan ko po itago, lalo na ang mga dokumento na pinaghirapan po namin. Sa totoo lang, pinaghirapan na po namin na walang agam-agam na sumali sa kanilang yung kanilang pong progr- programa. Sabi nila ay totoo. Yung pala ay kabaliktaran mga kababayan. Sila pala ay ubod na mga sinungaling. Po, ito po.
Sinungaling po ito. Kaya po, alam niyo po ang gagawin po namin, bakit po inuipon na namin lahat ang mga dokumento po na ito. Ito po yung ihaharap namin sa korte. Sa totoo lang po. Lahat po ng mga kasali po namin ay nakipag-usap na po sa amin sa lahat na itinatabi po ng lahat nila ang ebidensya, yung lahat po na nagkandak ng mga mga asosasyon po. Yan po ang katotohanan. Mga peke po sila. Yan po ang nagsabi sila ay sila daw ang nagmamay-ari ng buong kalupaan. Sila daw po ang nagmamay-ari ng mga kayamanan. O, bula-bula sa langit ang matamaan na huwag magalit. Pero totoo po, hindi po sila ang nagmamay-ari at hindi po sila ang nakatalaga sa totoo lang. Ayan po ang katotohanan. Marami po yan mga kapatid, mga ganito po yan. Yan, nakikita nyo po ito. Ayan po oh. Ang dami po niya mga kapatid, hindi lang po ganito karami. Na pagkadami niyan, puro po yan mga ebidensya po ng taong bayan. Ang dami po niyan. Bisaya, Bicol, Naga City, Ilocos Norte, Santa Rosa, Cabuyao, Calamba, Balibago, Sinalhan, Cavite. Ang dami po niyan ha. Relocation one, Relocation three. Ang dami po niyan mga kababayan. Kaya milyon po. Pagpagbabasihan po, milyon. Lahat po ng dokumento, pera, mga mga napadala po diyan kay Divorcio Villamor, diyan po sa mga nangangasiwa. Lalo na po yan. Lalo na po yung mga nagpapirma po sa inyo sa P I C C. Alam niyo po yung mga nagkandak po nito. Yan, sila po yung mga nasa likod po nito mga kapatid. Sila po yan. Ang dami po nito mga kapatid, napagkarami. Biro nyo magkano ang isa niyan. At yung iba po niya nabayaran na na hindi po nila na-deliver dahil sila po ay nabuking na. Ano po? Kaya po hindi nila na-deliver. Lahat po ng kanilang mga leader, napicturan po namin ang kanilang mga mukha. Lahat po yan. May mga picture po kami. Naandyan din po yung sinasabing Reyna-Reyna. Naandyan din po yung hari-hari nila. At narandyan po ang mga coordinator po nila. Ako po sa totoo lang, kaya po ako sumali dyan. Alam niyo kung bakit? Gusto ko po mahango yung hirap namin sa buhay. Kasi nga po, akala ko po sila po yung totoong hari at reyna. Akala ko nga po, yun na yung hinahanap ko. Ako nga po ay totoong makatao at makadiyos. Siyempre, kailangan natin malaman kung ano po yung nasasalihan natin. Kaya tayo, siyempre, titingnan natin ang kanilang mga dokumento. Habang tumatagal po, Nalaman po namin na hindi pala sila katotohanan dahil wala po silang dokumento na kagaya ng hawak po natin sa Maharlika. Amen? Kaya mga kapatid, hindi po kami sumuko kahit kami ay niloko ng, B, ng ano na yan, B B M I. Alam nyo, pati B B M I, ginaya nyo. Oh, ginaya nyo ang Maharlika. Totoo lang, puro po scammer po yan. Ang nakasalikod pa rin, sino pa rin po mga kapatid? Tingnan nyo po. Meron pa po dyan. Si ano, si Divorcio Villamor, siya pa rin po yun nariyan. Ang dami po niyan mga kapatid, sa totoo lang. Marami pong pera, napagkaraming pera sa totoo lang, napagkarami, lahat po yan. Ang dami po niyan, sa totoo lang. Kaya, kaya sana, kung kayo may puso, ibalik nyo na yung mga pera ng tao. Lahat ng pera ng tao, ibalik nyo. Lahat ng mga panloloko nyo. Hindi naman pala kayo totoong nagmamay-ari, nagsasabi kayo kayo ang totoo. Sino yung niloko nyo? Ang taong bayan. Kami, nagtatrabaho kami ng matapat para sa taong bayan, pero sinisira nyo ang aming mga pagkatao. Na gusto din namin umalwan ang buhay namin, umalwan ang kinabukasan namin, magkaroon kami ng maayos na bahay. Kaya kami sumali sa inyong programa. Pero kayo pala ay mga manloloko sa sambayanang Pilipino na dapat makulong na kayo, dapat. Kasi kayo, manloloko kayo eh, sa totoo lang. Wala kayong awa sa amin, sa totoo lang. Ang dami po nito, napagkarami. Kaya, Mang Maricel, lahat po ng dokumento po ninyo, ayan na po. Lahat po ito. Makikita nyo po, napagkadami, hindi lang po yan. Ang dami po niyan. Po. Pag kami nagpatawag ng meeting, lahat po na may hawak po nito, baka hindi nyo mabilang kung ilan po yan. Baka hindi nyo po makita kung ilan po yung kadami. Kung ano po yung nakita nyo doon, palitan nila yung pangalan ng Pilipinas, baka mas marami po doon ang may mga hawak po ng ganto. Po, nakakalungkot po isipin na kaming mga tao na mahirap pa sa daga, na kanila, kanila na dapat tinutulungan, ay ini-scam pa nila kami. Hamak nyo yan mga kapatid. Ito po yan. Oh. Lahat po ng mga pera na ibigay po namin dyan, may mga resibo po kami at may mga pagmumukha po ninyo. Oh. At isa-isa ko na po yan ilalagay dyan sa Facebook. Hindi lang po ako maglalagay. Ano mga kapatid? Ilagay nyo na po dyan. I-post nyo na. Ano pang inaantay nyo? Lahat po na may mga hawak na ganto. Wala po tayong makukuha ni ising kunduling dyan. Wala po dahil hindi po sila ang nagmamayari. Sa totoo lang. Yan po yung katotohanan. Ayan o, nakikita nyo? Ayan o.
Ang dami po niya mga kapatid. Sa Bisaya nga po, kung makikita nyo, sako-sako po. Ayan, ang mga ganito po. Eh, nakikita nyo po ito? Sa amin, ka, ka, karton-karton lang. Sa kanila, sako-sako na po. Ayan oh, ganito po oh. Bawat isang ganito po. Bawat isang ganito, yung iba daw po ay two hundred seventy-five. Sa amin naman po ay two hundred seventy-five o one seventy-five. Yan po. Yan. Sa totoo lang, ayan po ang totoo na tunay po. Mga scammer po to. Ang dami po niyan mga kapatid. Pati po I D ng P I C C, nakatinabi ko lang po at yun po ipase-xerox ko at mahal po ang bayad. Lahat po ng mga nagpapirma, ito po yun, oh. Tingnan nyo po ito, oh. Ayan, oh. Ang dami po nito mga kapatid. Hindi nyo na po ito mabilang. Sa dami po nito. Ayan, oh. Ito po mga kapatid. Ayan, picturean nyo po. Ayan. Ayan po, oh. Tingnan nyo po nakalagay dyan kung sino. Ayan po. Ayan. Ayan po. Pakibasa na lang po kasi hindi po ako marunong bumasa. Ayan. Ayan po ang mga nakapirma. Ayan po. Ayan. Ayan. Tingnan nyo pong mabuti ang nakapirma. Ayan po. Dalawang klase po yan na mga certificate po nila. Ito po yung isa. Ayan po, oh. Ayan. Ayan. Kaya wag na po kayo magpapaloko. Mga scammer po ito eh. Ito po yung napunta sa iba-ibang lugar. Ang dami po niyan. Aanhin ko naman po yan dito sa amin. Itatabi ko. Eh wala naman pala kami makukuha dito. Di ba? Wala pala kami makukuha dito. Sinira pa yung pangalan ko. Amak nyo. Ang ganda ng pangalan ko, sinira nyo. Ang ganda ng pagkatao ko, sinira nyo. Pero salamat sa aking mga kababayan na talagang nagtiwala sa akin. Kaya sabi ko nga, huwag kayong bibitaw. Hindi lang naman kayo ang niloko. Ako nga po, dalawang taong kong pinagtrabahuan, tatlong taon. eight thousand ang sahod ko. Para lang kayo makasali dyan. Ako po ang nagbayad ng mga dokumento po ninyo. Para kayo magkaroon ng mga certificate. Tapos po yung iba, hindi po nila dineliver. Alam niyo kung bakit? Nabisto na po sila eh, ng mga scammer. Kaya nagpapasalamat kami sa aming mahal na reyna na nakita namin ang mga dokumento na sila ay pala ay mga claimants, di ba? Yan po yung katotohanan. Ang dami po niyan, sa totoo lang. Nalungkot kaming bigla dahil alam niyo kung, kung bakit. Biruin niyo, Naghahanap buhay tayo maglaba, naghahanap buhay tayo contraction, naghahanap buhay tayo ng mag, mag ano, mamasukan para kumita ng pera. Pero hindi ko lubos maisip na itong mga to na na mayroong mga mga uh, magagandang buhay, magaganda ang kinabukasan, nakakahiga sa maayos na kama, nakakahiga sa magagandang mga pamamahay. Ano pong palagay niyo po sa amin, mga, kap- mga kababayan ko na mga scammer? Ano po ang palagay niyo po sa amin? Ano po ang tingin niyo po sa amin? Ano po yung tingin po niyo sa amin? Bakit niyo po kami ginanyan? Po? Ano po yung nagawa namin kasalanan sa inyo? Para kami ay inyong ganyanin, tapos kayo ang may ganang magalit. Kasi kayo ay nabibisto. Kayo ang may ganang magalit. Pero kayo yung may gawa. Hindi kami. Kayo yung may gawa. Diba? Kayo yun ang scam. Kasi pag sanay na sa scammer, wala tayong magawa. Pero tandaan nyo, dahil kami may Panginoong Diyos, nasabi ko nga, niloko nyo man kami, hindi kami ang magdadala kung hindi kayo. Sa totoo lang. Kayo ang, ang magbabayad sa mahal na Panginoon Diyos sa panloloko nyo sa taong bayan na kagaya namin. Na gusto naman namin na kami guminhawa, pero kayo wala kayong puso para sa amin.